Ayun, no. Dito tayo sa talyer ni Yogi. Boss, eto na yung bago mong K T M Champion Edition. Yun. Lagyan ko kaya ito ng Wako sticker.
Oo, takdaan mo agad, walang, walang magawa.
<laughs> Brand new, oh.
K T M Championship Wako Edition, gano'n.
Champion Wako Edition. Lupit nito, brother, oh. Ilang araw mo binuo yan?
three hours.
Oh, three hours. Ah, lupit, ano.
Hindi, kabisado ko na buuin yan.
Mm. Panalo. Oh, brand new. Gulong, brand new. Kicks, walang langis to. Lalagyan ko ng langis, engine oil.
Ngayon, nilagyan ko ng note eh. Hindi makakalimutan. No coolant, no engine oil.
No engine.
Tsaka no gasoline.
Ano, gasoline. Saka tuti, wala din, ano.
Hmm. Hindi, meron. May tuti.
Ay, may tuti.
Hmm.
Pero walang engine oil.
Hindi, pina-under noon yan, nung activation sa U S.
Hmm, oh, sa bagay.